Alam na yung order natin. Kasi senyas na tayo. Alright. Tingnan mo. Oh, kadarating ko pa lang, nakabalot na agad. Ganun kagaling. Ganun ka-efficient dito.
Kaano?
Ganon ka-efficient. Ah. Pag gusto nyo bumili ng pagkain ng manok, bibi, kalapati, baboy, to, pusa, aso.
Pusa, aso.
Dito na kayo sa Messina. <laughs> Thank you. Sinasabi natin to eh, para tayong pupunta sa tunay na mundo. Ganun yung pagtawag. Ganun ang bagong pagtawag ngayon.
Ay, itong kanin napakain mo muna nandun. May nakababad dun eh. May nakababad na kanin dun. Sweet ang kanin.
Kanina, sa atin?
Oo.
Oo. Dali, mamaya. Dessert nila yun. Dessert. Sige. Ang paplapi. Ang paplapi ng aking mga alaga. Ang paplapi. Hindi nila alam tinawag nila. Ang paplapi. <laughs> Dahil walang bumubuli sa kanila, tignan nyo naman. Ito, halos bawas lang ang balahibo nito. Ang balahibo niya hindi pa puli. Pero sinlaki nito, itong dalawang to, yan yung huli sa lahat ng maliliit natira. Dahil hindi ko yan mahuli nung pinamimigay ko sila. Mga maliliit nung nagbaha. Ito. Pero nabuli to ni Choy Choy at ni Tetet kaya hindi ganun kalalaki eh. Hey! Tumabi ka. Oh. Tumabi ka.
Dad.
Lalaki, gaganda. Oh. Tignan nyo naman. Sige, kaya ito naman eh, talagang binubusog ko ng pagkain. Gusto ko maging malusog sila talaga eh. Gusto ko yung bulas nila. Talagang bibigyan ko sila ng talagang pagkain na silang mananawa. Kasi, kailangan bumulas sila ng bumulas. Kasi sila yung gagawin kong breeder. So, pero sa limang to, lima, pero yung dalawang malalaki, yung limang to, pero lang yun. Diyan ako pipili ng breeder kung babae ba ang ititira ko o lalaki. Mukhang lalaki titira. Tingnan mo naman kalalaki itong dalawang to. Batang bata pa yan. Sobra kabata niyan. Wala pa ngang yung pakpak, ano pa lang oh. Ang iksi pa ng pakpak pero lalaki.
Ha? Itong mga babae, ito malaki siya. Pero itong dalawa hindi gano. Pero yung malaki yun. So, lahat naman yan, isang tatay. Anak yan lahat ni attorney. Si attorney may siyang bias. Out na si attorney. Parang kabiyas nito. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung bias niya. Oh, yan. May siyang bias. No? Hindi katulad nito, ito, lalaki to. Oh, ang haba ng bias niya, no? Compare mo, oh, magkatabi sila, oh. Di ba? Kita mo dyan?
Mm.
Kita yung comparison, malaking diferensya, no?
Mm.
Sige, kasi ito mga bibig to. Oh. Ito, ano, hindi sila ganun ka mailap. Kasi yan, ginaganyan ko sila. Pinapakain ko sa kamay. Oh. Yung babae, medyo mailap eh. Mana sa nanay, mailap yung nanay nito eh. To. To. Oh. Di ba? Gaganyanin ko sila para hindi sila ganun kailap. Para yung mga magiging anak nila. Ganun din. Yung dalawa lalaki matitira na. Definitely. Itong babae medyo hindi ko ganun ka gusto yung bulas. Sila na ngayon ang ititira ko, yung dalawang lalaki. Ang problema na lang niyan ay kung saan kami makakakuha ng malaking bulas na babae. Yun ang main thing. Thing, ah. Main thing. <laughs> Na kailangan gawin. Oh. Sige. Kain lang kayo ng kain. Ganda.
Nakuha mo na?
Oo, to.
Salamat naman.
Konti na, konti, hindi naman ganong marami, pero it will do.
Mm.
Gusto ko yan, yung ginaganyan-ganyan nila sa ano eh.
Oo.
Sa kainan. Oh, excuse me.
Sisisid-sisid sila, ne?
Oo. Dito sa lugar na to, sila lang yung pinapakarami ko ng kain, tsaka yung mga brown eggers kasi mga brown eggers, ay itlog yun eh. Ito naman, talagang pinapabulas ko. Tingnan mo, paano nila hihimayin yan. Hihimayin nila yun, nandun sa tubig oh. <laughs> Galing. Mamaya yan, ubos na yan. Para silang ano eh. Ratatat, ratatatatat, ratatatat. <laughs> Oh. Isa pa to. Ang taas ng bias, oh. Hindi sila mabababa. Yung likod nila matangkad eh. Katulad nun, oh, mababa. Parang sintangkad lang sila ng babae. Di ba?
Sumisisid pa sila.
Pati yung mga babae matataas ang bias. Oh, kikita ba dyan yung bias nila? Ayun, oh, yung babae doon, oh. Matangkad yung bias, oh. Kasing tangkad lang ng bias. Ay, mas mataas pa nga yung bias ng babae. Mababa itong dalawang to. Yeah. Nabuli kasi hindi kasi lumaki ng mahusay yan eh.
Patas.
Dahil nung lumalaki sila, panay ang bully ni Choy Choy at ni Tetet, lalo na sa kainan, hindi sila nakakain ng marami-rami. Baga nabansot. Nakarecover na lang yan dalawa na yan nung wala na si Choy Choy at si Tetet. Tsaka dahil ang daming masyado mga maliliit, agawan sila sa pagkain. So, lesson learned para sa amin, huwag mag-overcrowd. Kasi masyadong kahit ganito nakalapad yung lugar namin, wala, di talaga kaya ng maraming bibi.
Kasi hindi sila makakalabas eh.
Oo, mahirap, mahirap.
'Di ba?
Tapos, nasabayan pa ng bagyo at baha. Yung mga sisiw, walang balahibo, nilalamig, namamatay. Pinamigay ko na nga kasi binubuli nga. Pinamigay ko yung iba.
Nasa bayan pa ng ano, ng dog.
Ah, oo, yung mga perwisyong aso. Oh, ubos na ang pagkain nila.
Kaya pala tahimik na.
So, yan ang mga gagawin kong breeder. Yan, babae yan. Pero ang laki, no? Babae yan, yan, babae yan. Tingnan mo yung bias, pakita mo yung bias. Oh. Haba ng bias, no? Tangkad siya eh. Itabi mo nga dun sa dalawang lalaki na yon. Ay, tingnan mo, katabi nila yung babae sa kabila.
Mm.
Babae din yan, yung dulo. Yan, babae yan, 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 yan. Pero kasing tangkad nila.
Mm.
Kasing tangkad nila.
Mm. Full grown lang to.
Oh, ano lang sila, kumbaga binata na pero may mababa. Di katulad ng mga premyado kong magiging breeder, oh.
Yung tatlo na yan.
Ha? Sa tingin ko mas malaki to. Hindi ko alam eh. Parang. Pero di rin. Pag bumulas na yun, di ko alam kung sino malaki. Ah, pure white. Itong isa pure white. Itong isa may konting itim doon sa bumbunan, no. Kita dyan?
Mm. Mm.
Yan o. Oh, itim niya sa bumbunan. Ano itong dalawang to? Medyo mabait. Di sila mailap. Di katulad ng mga babae, napakailap.
Malapitan mo lang ng konti, eh. Malayo ka agad. Tama, wala nang kanin, oh. Yan, binubusog ko talaga yan sila. Para pag naging mama na, oh, doon, pwede na. Tapos na. Ang gang. Ayan, oh. Yan. Yan, tuloy, ayun yan sila. Sama-sama. O, sige, pagbusog na yan, sama-sama. <laughs> Diyan sila natutulog sa tabi ng mga manok.
Wala na yun eh. Okay.
Diyan sila na pumupwesto. Siguro dahil sa baga, masaya diyan, masaya. Di katulad dito sa bahay nila. Wala silang kasama, sila-sila lang. Di katulad diyan. Parang masaya mag-mingle with others.
Community sila.
Oo, masaya, masaya, masaya tingnan. Well, yan po ang aming hapon na napakagandang hapon. Masaya ang mga bibi. Ah, yan ang mga magiging breeder ko. So this time, marami kaming lesson learned nung nakaraang mga pagsubok. So hindi na namin uulitin yon. <laughs> Hanggang sa susunod na episode.
Maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Kita mo sila yan. Pwesto na, pwesto. Pwesto na yan.